Pahinga muna tayo at uh, baka mag-shutdown naman yung ating uh, cellphone. Buti na lang hindi masyadong mainit. Thank you, thank you guys. Ha? Thank you. So ayan si Idol Diwata, nagpapakanta-kanta na naman. Ayan guys, maraming salamat sa inyo guys. Magpapaalam na muna ako.
Ayan si Madam Diwata, guys.
At uh, mag-end muna ako guys ha. Maraming salamat po sa inyo lahat.
Picture taking.
Babu! Sila na ang uh, million-million ang view.
<laughs> Kaya nga, no? Ayun, no? Ah, nag-sounds, no?
Sounds na yun eh. Kanta niya, kanta niya.
Nag-sounds na yan? Ah, siya, boses niya yan? Ha?
Kanta lang sa ano.
Ah, siya lang nag-compose?
Pinagsasabong na naman sila ni ano eh. Ni Leo Marcos eh.
Oh.
Diwata.
Ah, picture din pala.
Abangan ko yun doon sa Laguna.
Hindi basta-basta yung mga nagpapa...
Malapit lang siya dun sa akin. Malaki yun pag binuksan niya yun. Sa Laguna niya. Ano lang ako magpo-post. Ay, may ko nag-edit ako.
Tara na Diwata Pares, Quezon City Branch Pasay. Abangan nyo, marami nang magbubukas na bagong Diwata Pares sa inyong mga lugar. Abangan nyo yan.
Ayan, so abangan natin mga viewers at supporters ni Diwata. Hmm.
Alright.
<laughs>
Pasok muna ako sa lungga.
Pasok.
Ano nangyari?
Fix. Madam Diwata, pwede magtanong? Ito pala yung ano, yung tauhan ni Diwata na taga-Sabaw kahapon na nagreklamo yung isang customer, no. Anong ipaliwanag mo daw yun, sir? Bakit yun nagalit si Madam?
Um, ah, bale si madam, um, concern ko lang kasi ang layo niya dun sa area nung hingian ng sabaw.
Ah.
Dinudu dinudukwang niya yung mangkok niya, eh, hindi ko man lalagyan yun dahil baka mapaso nga ako.
Ah.
Ngayon na na-misinterpret naman niya yung sinabi ko na "Madam, lumapit po kayo ng konti at mainit yung sabaw baka masabuyan po kayo."
Ah.
Bigla na lang po siya sumigaw na, "Ano, sasabuyan mo ako ng sabaw sa mukha?" Gano'n po. So, mali lang siguro ng pagkakaintindi.
Hmm. Oo.
Ngayon po ma'am, nagkaroon na po kami ng ano, humingi na rin po ako ng dispensa.
Oo. Ah, nagi Oo.
Ah, naayos naman po 'yun kahapon. At, ah, ayun po na yung sa pamilya ni nanay, baka magalit po sila, humingi rin po ako ng dispensa sa kanila.
Oo. Oo. Mm.
Pero ang ano lang, major concern po namin dito is safety first po kasi yun po, para ma-defend din po namin yung sarili as employee po.
Oo. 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 Ayan, so yun pala ang ano nun, ang totoong kwento nun, na mali lang ng rinig si ano, si madam.
Yes, ma'am. Oo. Kasi baka mamaya isipin naman po ng ibang mga followers ninyo or viewers na, ah, may pagkakamali rin po ako.
Kaya Mm.
Pe pero hindi po, ang tagal-tagal ko na po sa sa linyang iyon, eh, never pa po ako nagko nagka-complain ng gano'n.
Oo. Oo. Mm. Mm. Kaya nga. Ayan, salamat sir ha, at nilinaw mo dito at least marinig ng mga ano, 'di ba?
Okey po, salamat din po.
Family ni madam, no?
Okey ma'am. Sige po at balik po ako sa duty ma'am.
Sige, thank you. Okay, sir. So, bago istante nila sa ano, sa kanin at sabaw. <laughs> Ay, si ano, si Joey Washington. Hmm. Ngayon lang, galing trabaho. <laughs> Kaya nga eh. Ayan oh. Nakabit na ang bagong tent. Sira na kasi yung tent ng soft drinks. Ah. Bagong istante. Ngayon lang to, madam. Istante. Ah. Yan oh. Safe na ang mga pag ang mga ulam. Oo. Oh, ha? Istante na yan. Naka-istante na yan. Diba?
Ayan, may tuwing na naman mga kaibigan dito.
Ayan guys, may towing na naman yung ating mga ibang customer na papatakbo. <laughs> Ayan guys, nalabasan naman sila kasi may towing.
Tuwing, papunta na dito.
No, meron naman uh, towing kaya yung ating mga kababayan.
Tuwing, tuwing, tuwing is attacking.
Ayan, kanya-kanyang sibat na naman.
Tuwing attack.
Ayan ang towing sa kabila guys. Ayun, yung mga nag-towing.
Bilis.
Paborito, paborito nila yan dito kaya Idol Diwata yung mga towing. Towing.
Pas.
Ayo, yan, kanya-kanya silang uh, sibat, no? Lumipat lang naman yan kasi. So, ayan, parang uh, meron ng uh,
Ayan, ito yung palaging nirereklamo ni Diwata, no? Kasi sa kabilang kalsada ay may mga may mga nakapark din naman sa mga kal-, sa ano, sa kalsada, sa tabi ng ano nila, mga restaurant, pero hindi naman ito tinutowing. May huli. Hmm. Ano? Huli. Barangay Police. Sana. Ayun o, nasa tapat pa yung ano, taga-towing oh, nakapink. Na, yan yung bagong estante ni mga nang bagong estante ni Diwata oh. Ganda na ng bago yung estante, madam.
Chicken, chicken, chicken. Chicken. one twenty po. Yung lechon.
Isang daan lang.
Ano kung anong camera?
Habang sila'y lumalaki, doon na rin sila tutulong sa pamilya, sa ating tahanan. Pag tayo bininyagan, isa tayo sa Iglesia ni Jesus, pagkapari, pagkahari at pagka-propeta. Kaya mamaya, pag bininyagan yan, dadalhin nyo dito, no? Bubuhusan ng pari, tataas ang kamay ng ninong at ninang, sasagot kayo ng amen. Hindi naman marunong sumagot ang bata. No?